Ito na nga pala ang pagtuturo ko ng step by step kung paano magbuo ng Bajaj one two five. So kung interesado ka guys, panoorin mo hanggang dulo dahil step by step kong ituturo kung paano ang pagbuo nitong makina nitong C T one two five. So ang issue lang naman nito is yung kanyang connecting rod.
Noy. Lapag. Washer.
So ito guys, step by step ko ituturo sa inyo kung paano tamang pagkabit ng kanyang mga shifting fork, timing, lahat. Lahat-lahat na. So kung interesado ka, panoorin mo guys.
Tapos ibutang tudlo.
Huwag ka magsasawa kasi medyo matagal to.
Hmm, ipaipit.
So ipapakita ko rin uh, lahat ng mga kamaliang ginagawa dito, mga nangyari dito na mga ano, pagkakamali o pagkukulang ng mekaniko.
Yun, oh. So, tapos may washer din dito.
So inaamin namin guys, hindi kami perfecto ano. May mga time talaga na makalimutan mo ang mga bagay na ito.
Ah, pakita. Yan, may number.
Ma-, mga step by step na pagbubuo nito. So ang ginagawa lang dito is baklas ulit.
Number two, number three, kag number four.
So ito guys, para matuto ka, panoorin mo
Number two.
Number two,
hanggang
Hindi ka.
three, four.
dulo. Mabilis lang naman to, sampung minuto lang to.
Yan.
Pero sa panunod mo, sa loob ng sampung minuto, ay pwede ka nang
Number four, three.
Number four.
maging isang mekaniko ng mismong motor mo.
Yaya kay taon ni. Paon na kalian ini. Ali gali. Oh. Tapos isa di lang. Ano?
Ayan na siya guys. Ito yung last number two.
Number two na.
Ayan. Tapos angat mo lang siya. Lagay dyan. Tapos lagay yung pin. Tapos ayun. Ah! Kabila. Ito naman yung kabila.
Oh, sino diri pa nga gadar niyo?
Ayan o.
Ayan yung medyo makapal yan, nasa baba yan. So medyo nagkamali talaga dito.
three, four.
Unang pagkakamali na
Di batalya na to day.
Number number four.
ang dapat ay magkasalubong yung dalawang mataas na yan, yung mahabang mga ano yan, yung tawag dyan,
Wala pa.
Ayan.
yung usli, yung mahaba. Yan, baliktad kita yung mahaba na sa taas. So dapat
Yun.
Okay na na.
magkasalubong yan, yung
Okay. Yan na. Kita nyo na.
Nakay kon kay.
Ayan yung crankshaft niya. Bearing naman nito. Pareho na X R M one two five. sixty-three twenty-two. Tapos ang connecting rod, pareho ng mga Wind one two five. Boxer. Pareho ng conrod niya. Ayun na.
Pare lang hustisya.
Ito, nakakuha na to, normal stroke. Ayun naman, nakakuha nyo, naka, mataas ang stroke. Ayun o, naka-stroke.
Go!
Yeah. Anong tawag sini ba, no?
<laughs> Dira ba lang butangin na lang, hindi tara pagbalik kay dira alina.
May ganun siya, no? You know? Ito.
Selector na.
Huwag kakalimutan. Kalimutan mo na asawa mo, huwag lang kabit mo. Uy!
Ah, tama to.
Dawil dia, dawil. Ano dia? Lights. Dapat original na ano ba? Be, al, lihok na, lihok.
Alloy.
Tingnan nyo maigi to guys, ng mga bolt dito sa loob ng makina, ano.
Ha?
Akala nyo labas lang, iba po ang one two five kasi meron siyang bolt sa loob.
So ano dyan, be? Kikyo mo gaman ha, gawon ko sa mamang ko.
So malalaman nyo naman yan kasi kulay itim yan. Ganon din dito sa kabilang part, ano, meron din siyang ganon, uh, bolt na, na kulay itim na nasa loob mismo ng kanyang uh, crankcase.
Matik. Yan, may bolt na mahaba dito, dalawa. Yan. Oh, sulod na.
Be, sulod gali ni.
Hmm. Malalaman naman yung kulay kasi itim. Kulay itim. Yan siya.
Negro ah.
Negro siya, negro. Yan. Mga bolt niya.
Black Icon.
Yan. Carbon steel. <laughs> Wala na. Okay na.
Mhm. Himo niya.
Hmm, di man na imo. Oo.
Sabi adi.
Huwag gini ligo siya agaw. Ara pa.
Gawon sa wan ba.
Hmm, natapos na. Agaw git.
Ari gitu. Mamaw ni.
Hmm, yan na.
Paano gina ni man?
Hmm. Yan, dapat nakabangga.
Oh. Be, ramanay ko to, be. No. Itong pahugot na akong sa likod ng washer.
Washer sa likod. Be, be, be. Oh, may washer sa likod. Hindi daw. Ayun. Yan, ganun din, may washer na manipis. Ayan.
Praise the Lord, Iklaburn.
Basic na lang to guys kasi nasa labas na to.
Buhay na krang-krang. Hmm.
Ayan.
Wala sentro. Ato, sulod na. Tae niya.
Pwede na balibaliktad. Wala problema na. Wala na in or out. Wala. Wala in out out na. Pwede balibaliktad.
Kina, Dreo. Andreo. Gil! Hindi na to.
Sige.
Idunggap. Ah.
Yun. May guide siya, may guide.
Ah. Ah.
Wasak.
Tapos dire. Na muna.
Hmm.
Uy.
Oh, pisintro kay baka mabasag yan, mamungi yan. <laughs> Yan, dapat mamungi ito kay mamungi na. Ayun yan, yan. Oh, may washer sa likod.
Oo, oh, kaya sabon niya.
Okay, okay. Hindi, may lock, may lock na, may lock.
Mor sa rin kapoy kay gamay ra no.
May lock na diri.
Kung pang palamig lang sa ano hindi magkaragod di sa mga ano mayad ba. Nang hindi sa magkaragod niya dagan god sa ano nga puga di
Hmm.
Ah.
Ito na da.
ay ban sa mga motor kakaragod sa mga
Sulod na noy. Op.
Balik.
Pare kay way kakarag ba. Kaya ko niya ilong ko gyapon niya dagan god.
Start na nay, libagon gamay. Oo.
Kani ilong lang niya dagan ba sa ba niya may libre kayo ba.
Uy.
Oy.
Oh.
Sa iban kay libre kayo.
Ah, tapos ito may in or out.
Kani kay hindi may libre sa mapatagas sa one hundred right.
Yan.
Yan, paglagay nga pala ng castle nut dito is pa left thread ano.
Dili lang.
Pabaliktad po ito guys. Uh, tandaan nyo guys, basta ba one two five, left thread po siya.
Muna.
Ah.
So yun guys, pagkakamali na naman ulit, hindi na ilagay ang timing chain. Kaya napansin nyo guys, walang timing chain. So mali na naman yan.
Ang ending.
So ayan, pansin nyo na lang. At inulit na lang namin to.
Yo pre.
So ayan o, tingnan nyo, tinakpan na pero wala pa yung kanyang timing chain.
Sinta kay Mari. Sino may Mari na? Mari.
Tama na. Nakalimutan ng timing chain.
Hindi ko pag-istorya, be.
Ah, tama na. Post na, post na.
Wow, ulit eh.
Ang paglalagay nga pala ng piston dito guys, dapat ingatan. Maingat dapat kasi baka maipit yung kanyang mga piston ring
Magamo na lang ini nga
Dira na na.
o di kaya mabali.
para perting inita gitu.
At tignan nyo rin ang tamang paglalagay ng kanyang piston. Uh, meron niyang exhaust at saka intake. Di yan pwedeng magkabaliktad kasi under mo yan pero maingay. Tapos ito, yan, dapat doble ingat talaga sa pagpapasok ng kanyang piston. Dapat yung piston ring is ano, nakalapat talaga siya. Huwag nyo ipilitin pag ano, uh, medyo pakiramdam nyo medyo uh, mahirap ipasok kasi baka yung piston ring yan is naipit.
Hindi na pagsilikonan. Sabi ko anong dawir isa.
At ito rin ang kanyang paglalagay ano, ng kanyang top, ano, nakatap dapat yung piston.
Eh, hmm, hindi ah. Ang kan minor wala ginana kong sungaw.
Lapat na lapat talaga, pantay dapat sa taas ano, para may timing siya.
Paul.
So ito rin yung pagtingin ng kanyang timing, may mga timing mark
Pan. Ano daw?
Gabang-gabang langit daw.
yan.
Baha daw, gabang-gabang langit.
Bullshit.
Langit ito. Ay, ikaw katawad ba? Ay, patawaran mo timo na nga.
Grasya ka.
<laughs>
Ang ang ari ginamo na Dreo. Mune, mune. Muna.
Timing ko ron.
At dito na naman na part, nagkamali na naman, nauna na namang nailagay ang kanyang flywheel, hindi pa nailagay yung kanyang uh, timing, uh, tawag doon yung gear sa starter.
Amo ni, amo ni.
So sobrang kamamadali.
O, di ba? Baklas ulit. Ganun lang talaga yan, paulit-ulit. Hanggang sa maging ano, perfect, ma-perfect natin ano. Umuulan na kasi guys, malakas yung ulan. Ayan o. Umuulan dito sa amin sa may Mindanao. O, di ba? Kaya nagmamadali. Kaya ganun ang nangyari. Baklas ulit kasi hindi na ilagay yung starter gear.
Timing.
Ayan o. O, baklas ulit. Ito na guys, nagmamadali na kasi basa na sa ulan. Ayan o. Ayan. Ayan na yung overhaul guys.
May kalo.
Maulan talaga. Ayan muna, dapat. Una muna yon ilagay. Una muna yon ilagay. Ayan.
Power abi, power.
At kung nakarating ka na sa part na ito, maaari ba akong maglambing sa'yo? Pwede mo na pa-subscribe naman at paki-comment naman kung saan umabot ang video ito at kung
Namamadali. Pare, kilid. Tapos ito, gilid. Tapos dito, yung timing niya, timing ito. Ang top.
Mga kambya.
Ginator yan to.
Ari
Ayan yung guide.
Ari guys, oh. Ay, timing.
Yan.
Tapos tutok mo dito.
Yan. Tapos, nakaliter.
Ah, ayun na. Ito ta. Green flag. Ayan na to.